Okay, yan. Uh, bumili kami dito ng prutas sa may Binondo, Manila. Ayan. Bumili kami ng prutas dito. Sa Top one. Uh, lemon. Ayan, um, one fifty pieces. Ito ay uh, Fuji apple ay nasa eighty-eight, eighty-eight piraso. Ubas. Ah, nakita kami ng tricycle dito. Sakay na namin ang pinamaraka. Ah. Hmm. Ah, wala pa natin ang tricycle. Ah, lapit dito sa harapan daw ito ng ano, Divisoria Mall. Nabili ng prutas. Mura lang, mura. Hmm. Ah. Ah, kay Missus Ang daming prutas to sa loob ng may storage. Hmm. Ah, mga alas otso pa lang na umaga dito. Ayan, dami na namimili. Bali dito, dito yung mga bilihan ng prutas. Aking asawang maganda. Ay, pinamaraka namin. Ang paninda. Ah, oh. Ah, Divisoria Mall. Yan, punta kayo dito. Malapit lang dito, bilihan ng prutas sa Divisoria Mall. Hmm, malapit sa B D O. Yan, tapat pala ito ng ano, Tintin Bazaar Inch. Hmm.